Importante ang kalusugan. Tao tayo eh. Paano na lang kaya yung Pangasinense na kababayan natin, no? Or any other people na walang kakayahan, wala siyang pera, hindi naka-budget, tapos malala yung sakit. Saan sila pupunta? Sino ang tutulong sa kanila? Ni-reorganize namin yung operations ng ating health program. Tinignan nga namin yung mga kakulangan. O, nag-hire kami ng more than 400, no, medical staff para lang mapunuan natin yung pangangailangan sa ating mga ospital. We made sure that there's enough budget to buy our medicines. Tapos, naglaan tayo ng budget upang sa ganon, makabili tayo ng MRI, pitong CT scan, 19 na X-ray machine, and 21 na ultrasound machine. At kung ano pa yung mga equipment na kailangan, nagbabudget tayo taon-taon para makumpleto natin lahat yon. Yung Umingan Community Hospital, naku, nagulat ako. Community hospital ba 'to? Ang laki, ang ganda. Pag natapos, magiging napakamodernong ospital. Lahat ng magiging community hospitals, ito na ang modelo. Apex Hospital, yung pinakamalaki natin, which is the Pangasinan Provincial Hospital sa Bolingit, San Carlos, tinatransform natin siya to become a tertiary training hospital para pwede na tayong mag-train ng residency, no? Yan po ang ating long-term dream, na magkaroon ng specialty hospitals sa ating lalawigan ng Pangasinan. So, ang next challenge is that may PhilHealth ba lahat? Kasi kung ikaw ay mangingisda, ikaw ay magsasaka, at ikaw ang padre de pamilya, ikaw ang provider, yun po yung kino-cover namin. Meron yung Guiconsulta that we somehow incentivize them eh. Ako mismo pumupunta sa ating mga national agencies, sa DOH, no? Sa ating mga national leaders na magkaroon ng inisyatibo para bigyan po tayo ng MAIP funds, Medical Assistance for Indigent Patients. So, daang milyon din yung napapasok natin doon.
Dahil sa ating maayos na fiscal management, no, naitaas natin yung budget ng province from last year na more than 5.4, ngayon more than 7.1 billion. No, at dadagdagan pa yan, meron pa kaming ibang mga tinitignan na projects, programs, and revenue sources. Pinakamalusog, tayo'y nagawaran ng kampiyon ng kalusugan sa komunidad, no, ng DOH. Tatlo lang sa buong Pilipinas yan. Ibig sabihin, nag-a-align tayo, no, sa ating vision na maging pinakamalusog. It's an affirmation that what we are doing is right and we are on the right track. Sa ating mga kababayan, maging malusog tayo. Ang ating lalawigan ay ginagawa ang lahat. Yun ang tulong natin sa kanila.